Sa mundong puno ng modernong musika, may isang tinig na tila nagmula sa nakaraan, isang boses na kayang ibalik ang alindog ng klasikong awitin. Iyan si Rouelle Cariño, ang ka-voice ni Matt Monro na sumikat sa programang The Clones. Sa kanyang bawat pag-awit, tila muling nabubuhay ang panahon ng mga maharlikang tinig, ng mga kantang puno ng damdamin, at ng mga awiting hindi kumukupas sa paglipas ng panahon. Ito ang kwento kung paano unti-unting umangat si Rouelle Cariño, ang lalaking nagbigay bagong buhay sa tinig ng Man with the Golden Voice. Bago pa man makilala sa telebisyon, si Rouelle Cariño ay isang simpleng musikero mahilig sa mga lumang kanta at inspirasyon ang mga tinig ng mga alamat tulad ni Matt Monro. Habang karamihan ay sumusubok sa modernong tunog, pinili niyang yakapin ang klasiko ang musika ng puso at emosyon. Noong siya'y sumali sa The Clones, hindi siya inaasahang magiging paborito. Ngunit nang bumuka ang kanyang labi at umawit ng mga linyang pinasikat ni Matt Monro, natahimik ang lahat. Ang kanyang boses malambing, elegante, at puno ng kontrol ay nagpaalala sa mga manonood ng ginintuang panahon ng musika. Sa isang iglap, siya sa naging usap-usapan. Ang pagiging ka-voice ni Matt Monro ay hindi simpleng pagkopya. Para kay Rouelle, ito ay isang sining, isang masusing pag-aaral sa phrasing, breathing, at emosyon ng bawat nota. Marami ang nagsasabi na kapag ipinikit mo ang iyong mga mata habang siya ay umaawit, mararamdaman mong naroon si Matt Monro sa harap mo. Ngunit sa nagbulusan tour nakamamanghang pagkakahawig, si Rouelle ay may sariling karakter. May lambing sa kanyang tinig na may halong Pinoy touch, isang emosyon na nagmumula sa puso, hindi lang sa tono. Ito ang dahilan kung bakit siya ay kinilala bilang hindi lamang imitador, kundi isang tagapagmana ng musikang klasiko. Ang The Clones ay hindi lang isang kompetisyon. Ito ay entablado para sa mga artistang may kakaibang talento. Dito unang nasilayan ng publiko ang galing ni Rouelle. Sa bawat episode, lalong tumatatak ang kanyang pangalan sa mga manonood. Maging ang mga hurado ay namangha sa kanyang kakayahang magdala ng awit ng may ganap na kontrol at emosyon. Ang social media ay napuno ng mga clip ng kanyang performances na mabilis na kumalat at umani ng libu-libong views. Mula sa simpleng contestant, naging viral sensation si Rouelle Cariño at sa bawat panibagong performance, patuloy siyang minamahal ng publiko. Ngunit sa likod ng tagumpay ay naroon ang disiplina. Araw-araw, nag-iensayo si Rouelle, pinapakinggan ang mga lumang recording ni Matt Monro, pinag-aaralan ang bawat paghinga, bawat phrasing. Hindi siya nakontento sa mga papuri. Para kanya ang musika sina walang hangganang pagkatuto, ang kanyang pagsisikap ang nagbigay daan para sa mas malalim na pag-unlad ng kanyang talento. At ito ang dahilan kung bakit, hanggang na ngayon, ang kanyang boses ay hindi kumukupas.
Sa bawat awitin, naroon ang kanyang kaluluwa. Ang mga manonood ng The Clones ay hindi lang tagahanga, sila ay naging bahagi ng kwento ni Rouelle. Marami ang nagbahagi ng kanilang karanasan kung paano sila dinala ng kanyang boses sa alaala ng nakaraan. May mga matatandang tagapakinig na nagsasabing muling nabuhay ang musika ng kanilang kabataan. At may mga kabataan namang nagsimulang pahalagahan ang mga klasikong awitin dahil kay Rouelle. Sa ganitong paraan, siya ay hindi lamang tagapagsalin ng musika, siya ay tulay sa pagitan ng henerasyon. Isang patunay na ang tunay na talento ay walang edad at walang hangganan. Sa paglipas ng panahon, si Rouelle Cariño ay naging simbolo ng pagbabalik ng respeto sa lumang musika. Sa mundo ng no autotune sa digital beats, siya ay nanindigan sa purong boses, sa natural na emosyon, at sa sining ng klasikong pag-awit. Ang kanyang estilo ay paalala na ang musika ay hindi kailangang maging moderno upang maging makabuluhan. Dahil sa kanya, muling nagkaroon ng interes ang mga Pilipino sa mga awitin nina Matt Monro, Frank Sinatra, at iba pang mga alamat ng musika. At sa bawat performance niya, ipinapakita niyang ang pagiging totoo at tapat sa musika ay ang tunay na sekreto ng tagumpay. Habang patuloy na lumalawak ang kanyang impluwensya, si Rouelle Cariño ay unti-unting nagiging inspirasyon sa mga bagong mang-aawit. Marami ang nagsasabing kung may bagong panahon ng Golden Voice, si Rouelle ang nangunguna rito. Ang kanyang pangarap ay hindi lamang makilala, kundi maibalik ang halaga ng klasikong musika sa puso ng mga Pilipino. At sa bawat hakbang ng kanyang karera, patuloy niyang pinapatunayan na ang talento ay hindi naluluma lalo na kung ito ay totoo. Ang pagsikat ni Rouelle Cariño ay hindi lamang nakasalalay sa kanyang kahusayan sa pagkanta. Sa likod ng bawat performance ay naroon ang dedikasyon at disiplina na kanyang pinaghirapan. Ayon sa mga malalapit sa kanya, si Rouelle ay isa sa mga pinakamahusay pagdating sa paghahanda. Bawat kanta ni Matt Monro ay kanyang pinag-aaralan mula sa phrasing, tone, diction, hanggang sa emosyon na inilalapat sa bawat linya ng awitin. Ang resulta, isang boses na hindi lang ginagaya si Matt Monro, kundi binibigyan ito ng buhay at pagkataong Filipino. Isa rin sa mga dahilan ng kanyang kasikatan ay ang kanyang stage presence. Hindi man siya gumagamit ng engrandeng props o komplikadong set, sapat na ang kanyang boses at simpleng karisma upang mapako ang tingin ng mga manonood. Sa bawat entabladong kanyang inaapakan, nararamdaman ng mga tao ang respeto at pagmamahal niya sa musika. Ngunit higit sa talento, ang nakapukaw ng damdamin ng publiko ay ang kanyang kwento ng inspirasyon. Bago pa man siya mapanood sa The Clones, si Rouelle ay dumaan sa mahabang panahon ng pagsasanay, pagsubok at pagkabigo.
May mga pagkakataong halos gusto na niyang sumuko, ngunit pinili niyang magpatuloy dahil sa paniniwalang may taong maaaantig sa kanyang musika. At totoo nga, dahil ngayon, libo-libong manonood ang humahanga sa kanya. Hindi lang bilang imitator, kundi bilang tagapagmana ng isang klasikal na tinig na tila muling bumuhay sa musika ni Matt Monro. Sa The Clones, bawat pagtatanghal ni Rouelle ay parang isang pagbabalik sa nakaraan, isang paglalakbay sa panahon ng mga makabagbag damdaming awitin. Ngunit sa gitna ng nostalgia, dala niya ang modernong estilo at puso ng isang Pilipino. Ipinapakita niya na ang talento ay walang hangganan, na kahit sa pagdaan ng panahon, ang musika ay maaaring mabigyan ng bagong sigla sa pamamagitan ng mga bagong tinig tulad niya. Marami ang nagsasabing si Rouelle Cariño ay may kakaibang magic. Isang boses na hindi lang ginagaya, kundi nagdadala ng emosyon. Kapag pinakinggan mo siya, hindi mo lang naririnig si Matt Monro, naririnig mo rin ang pusong Pilipino na nagmamahal sa sining ng musika. At habang tumatagal, dumarami ang mga tagahanga ni Rouelle mula sa lokal na entablado hanggang sa mga manonood online. Ang kanyang mga performance clips ay kumakalat sa social media, umaani ng libu-libong views at positibong komento. Maraming netizens ang nagsasabing siya na ang tunay na reincarnation ni Matt Monro. Ngunit sa kabila ng mga papuri, nananatiling mapagkumbaba si Rouelle. Para sa kanya, sapat na na maiparating niya sa tao ang mensahe ng bawat kanta. Sa likod ng kamera, si Rouelle ay kilala bilang isang tahimik, mabait at masinop na tao. Hindi siya palasagot, ngunit kapag siya na ang kumanta, ang kanyang boses ang nagsasalita para sa kanya. Ang mga kapwa niya contestant sa The Clones ay madalas magsabing inspirasyon siya sa kanila hindi lang dahil sa talento, kundi dahil sa kababaang loob na taglay niya sa kabila ng kasikatan. Ang kasikatan ni Rouelle ay patuloy na lumalago at marami ang naniniwala na malayo pa ang mararating niya. May mga nagsasabi pa nga na dapat siyang subukan sa mga international competitions dahil ang kalidad ng kanyang boses ay pambihira. Isang boses na kayang tumawid sa mga henerasyon, sa mga bansa at sa puso ng mga tagapakinig. Habang patuloy siyang sumisikat, hindi niya nakakalimutan ang kanyang mga pinanggalingan. Patuloy siyang nagbibigay inspirasyon sa mga kabataang nangangarap na marinig din ang kanilang boses. At sa bawat kantang kanyang inaawit, ipinapaalala ni Rouelle Cariño na ang musika ay hindi lang tungkol sa tunog, ito ay tungkol sa damdamin, sa koneksyon at sa alaala.